Naimbag nga aldaw yo, Kailocano. Welcome po muli sa aking YouTube channel, Kailocano Farm. Ang video natin ngayon, Kailocano, ay mag-update tayo sa Kailocano House. Ito po yung pinapatayo nating munting bahay natin, Kailocano. At mag-update din tayo sa tanim nating mga palay, Kailocano. Tara, samahan niyo po kami. Tapos, walo nga kamera, daytoy nakuha tayo nang. Mano nga kamera daytoy nakuha tayo nang? Dapay tools na. Ta. Kinadareta kasta ni Turbo Vision, kunana, baka diyan mo na niya reta. No, baka monitor na.
Kakasi tarep ko.
Isa mo jay hard disk na ni.
Mga tangato ka naman na.
Ta. Dapay tools na nga karaman nang sa.
The free tools na. Oh. Wow.
Da tools nga pagkabi na.
Kompleto yun.
Tapos, ito camera na ke
Dua
uppa nga kastoy jay babassi. Tallo nga jay darakkel jay pangwar. Tallo. Ito jay CCTV power supply na kunana.
Ito ano eh.
Tallo katan tayo.
Awan na buo.
Ay, uppa mo lang nga darakkel kaya. Sagapa da. Uppa nga darakkel. Uppa mga babassi. Tapos jadi kita wire na. Tadama ni kita cord nan sa kita. Naman ito yung hard drive na ni. So, ito yung hard drive na. 2 terabyte. Ito yung jay camera na nga dakkel. Basta. So, ito yung camera na nga dakkel, manong ni. Ta. So, ito. Ito yung jay camera na nga batti, no. Ta. Dami wire na.
No, medyo takpan.
Kunting kembot pa kailocano. Matatapos na nila yung bobeda. Yan na yan kailocano. Nag-overtime na sila kailocano. Kita mo naman. Hanggang alas 9 na sila ng gabi. Kunin na yung mga lupa kailocano para nga mabawasan yung lupa dito. Oh. Ayan sila. Kunting kembot pa kailocano. Ang bahay natin, oh. Yan, oh. Kunting kembot pa habang ginagawa pa yung bahay natin. Ito na yung bahay natin kailocano. May mga chandelier na. Yan. May mga pintuan na rin kailocano. Yan. Medyo malinis na siyang tignan. Pinapalinis na nila kailocano. Tapos tatlo yung switch natin. Kasi meron tayong center light, meron tayong strip light at saka pin light. Lahat yan kailocano ay tricolor yan. Yan, yan, nakapatay lahat. Kung gusto mo si pin light lang yung mag-on, yan. Si pin light lang. Kung gusto naman si center light, yan. Kung gusto mong si pin light, yan. Kung gusto mo si strip light lang yung naka-on, yan. Kailocano, yan, oh, romantic, di ba? Yung ilaw. Ganyan lang yung ilaw natin, kailocano, yan.
Si pin light, si strip light yan. Tapos si center light. Tapos pin light. So ang liwanag pagkasabay-sabay silang naka-on Kailocano kasi tatlo yung ilaw natin. Pero ang maganda dyan yan. Yan lang ang gusto ko Kailocano. Si strip light. Parang romantic yung dating. Yan. Ito na yung hallway natin sa taas Kailocano. Yan. May mga pinto na rin. Yan na yung CR natin. Yan. May bowl na. May bentana na rin. Nilalagay na nila yung bentana Kailocano. Yan. Mga konti-konting finalize pa. Yan. Hopefully matapos nila ng March Kailocano. Yan. Ito naman yung study room natin. Yan. Di ba napaka-romantic Kailocano pagka merong ganyan. Merong pin light lang yung naka-on. Yan. Di ba ang ganda? Ito naman yung mga chandelier natin. Na-on na nila. Yan. Meron din chandelier dito sa hagdanan. Yan. Kunting kembot pa Kailocano. Dito naman tayo sa master's bedroom. Tanaw natin sa baba, oh. Yung sala natin. Pinapinalize na nila itong bobeda natin Kailocano. Yan. Ito naman yung master's bedroom. Yan Kailocano. Yan, oh. Ganyan din siya, maliwanag Kailocano kasi nga tatlo nga yung ilaw natin. Yan, parang ang cute ng ano dito Kailocano. Yung strip light lang, parang romantic yung dating. Tapos dito naman tayo sa baba. Yan. <clears throat> Medyo ano pa yung pintura Kailocano, malingasaw. Kasi nagpipinta sila. Ito na yung CR natin Kailocano, yan oh.
Hindi ko sinasabi.
Mukhang okay naman na. May bentana na rin yung ano natin. Yan. Yung CR natin.
Yuk, yuk.
Ito naman yung kwarto ni Nanang. Tapos na rin to Kailocano. Na-finalize na nila, oh. Huwag kayo, ang kay hawak-hawak muna sa mga diding, ah. Kapimpinta deta, ang kayong dikit-dikit. Yan, oh. Ang linis lang tignan Kailocano. Na-finalize na.
Yan oh, romantic yung ano niya oh. Yung strip light niya kailocano, yan. White na white. Yan. Nakikabit na rin yung aircon, yan. Na-finalize na nila to kailocano. Kaya i-enclose muna nila para hindi maalikabuan. Yan. Bukas na natin bubuksan yan. May pintuan na rin at may varnish na rin yung mga pintuan kailocano. Yan. Ito yung sala natin, yan. Meron din tayong ceiling fan, yan. Dito naman yung ano natin, veranda sa likod. Yan, oh. Diba? So, ang ganda rin tignan kailocano. Yan. Konting tiyaga pa. Konting tiyaga pa, trabaho pa kailocano. Yan, oh. Ito naman yung kusina natin. Yan. Pinafinalize na rin nila yung lababo natin. Yan. Yan. Yan yung kusina natin. So far, so good naman kailocano. Yung hagdanan wala pa kasi meron tayong ilalagay dyan. Yung mga design yan dito sa kusina wala pa, kulang pa talaga oh. Madami pang trabaho. Dito yata yung switch niyan. Yan oh, may pin light. Yan, ang liwanag kailocano. Yan yung center light. Yung sa ceiling fan. Yan. Yan oh. Yan. Yan oh. Daming ilaw kailocano. Yan, daming ilaw. Daming ilaw kailocano. So, yun muna yung update natin. Sa likod naman, may dirty kitchen tayo dito. Meron na din siyang lababo. May trusses na rin. Kulang na lang yung ano, kailocano, yung bubong. Polycarbonate yung ilalagay nila para mas maganda kailocano. Para yung dirty kitchen natin ay maliwalas. Parang may ilaw, ganon. Yan, yan. Kompleto na tong bahay natin, kailocano. Yan, oh. Kompleto na yung mga pinlight natin. Kompleto na nila yung mga ilaw natin. Yan. Yan na yan, kailocano. Konting tiyaga pa. At matatapos na nila tong bahay natin. Hopefully, 1 month. Liwanag na, kailocano.
Nag-overtime yung mga electrician natin. Kaya, ayan, konting tiyaga pa. Kain natin itong mga tanim natin na palay, kailocano, yan. Medyo nakakabawi na sila, kailocano, sa ano, mukhang malago na sila. Ayan, kailocano, yung mga palay natin para meron tayong kakaining bigas. Magpapakuliglig na tayo ng ano natin, kailocano, bukid natin kasi magtatanim na tayo ng palay. So yun kailocano, maraming salamat po sa panonood. Ito lamang po yung update sa pagpatayo natin ng munting bahay natin. At i-update din sa ating bukid, kailocano. Ingat po tayong lahat.